Mga idol, mag barina na naman ako mga idol. Ito babarinahan ko mga idol to. Kasi ito, ano. Inayos ko to kanina to. Pinalitan ko ng mga ganito yung switch oh. Kasi yung ito, yung mga switch na ito, wala na. Naglulos dito sa loob. Yan, sa loob. Dinadirect ko na yan sila. Wala na yung mga ano, tinapon ko na. Kaya pinagda-direct ko na ganito. Kaya yung mga galing sa ceiling pan, ceiling pan ito, switch ng ceiling pan. Yung mga sirang ceiling pan, inipon ko tong mga switch na ito. Gamit rin. Kaya paalala mo na, yung pag gumawa kayo nito, kailangan is switch off doon. Eh, ito naka ano na lahat to eh. Kaya ganyan na lang. Kulang dito. Kaya di malagyan ng tornilyo sa loob kasi katulad dito. Yan, bungi na. Bungi na yan oh. Dito buo naman, kaso lang wala na rin. Kaya lagyan ko, butasan ko rito ng lagyan ng pako para lagyan ng belt. I-belt na lang dito, ganyan. I-belt ko na lang ganyan dito. Tapos ito, takpan itong mga butas para hindi mapasok ng kung ano-ano tulad ng ipis. Simulan natin mga idol. Saka wala naman tayong pang ano dito, plastic. Ganito na lang gagamitin ito mga idol. Stick ng barbecue.
Yan. Saka pakuan yan para kakapit yung pako. Wala tayong nabibili yung plastic na ano eh. Kalimutan ko bumili. Salamat mga idol sa panonood.